Nako, mga kababayan, medyo maselan ho ang ipapakita ko hong video sa inyo. Naway sana ay pag-unawain ho ninyo. Kasi ho mga kababayan ko, ito hong kongresistang nagngangalang Niño Barzaga. Tama ho ba ako ng pagkakabasa? Yung kongresista ho ay si Niño Barzaga. Mga kababayan ko, eh ito po mga kamatindi, mga kapatid. Eh Niño Barzaga daw ho, Niño Barzaga. Tama ho ba ako si Niño Barzaga? Si Congress Meow. <laughs> Hindi, joke lang, hindi si Kap Niño yun ha. Si Kiko Barzaga. Ayan, sabi ni Ma'am Juliet de Guzman Aquino. Oh, eh tila ho ba binastos ito ho nga presidential son na si Congressman Sandro Marcos. Nako mga kababayan ko, mukha po atang naghahanap ng sakit ng ulo itong si Congress Meow. At tila hubay hinahamak itong si Congressman Sandro Marcos. Ngunit ano nga ho ang pinakita ho nito sa loob, mga kababayan ko, ng Kamara. Ito, panoorin ho natin mga kababayan. Kayo na ho ang siyang humusga ng ginawa ni Congress Meow kay Congressman Sandro Marcos, mga kababayan. Ito ang mainit na video.
Rep Garin. You know, kakatapos lang ng DOJ hearing. Tama mo? Sandro Marcos. Sama natin.
Yes.
<laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin. You know.
Ayan, nakita nyo mga kababayan ko. Nakita nyo yung from the beginning ni Congressman Kiko Barzaga, no? Sa batas kasi mga kababayan, meron ho tayong tinatawag na kung wala kang capability na mamuno as a politician, eh hindi ka po pwede maupo. Sa totoo lang. Hindi ko ho alam, mga kababayan ko, kung ano ho ang meron health condition itong si sino, itong si Dasmariñas Congressman Kiko Barzaga.
My first question is, yung behavior ba nito, mga kababayan, is naaangkop bilang kongresista? Hindi, mga kababayan ko, he's act like a grade 4. It's not a grade 6 level. Grade 6 level, alam ng grade 6 level na hindi po pwedeng gawin yan, mga kababayan ko. Ang attitude ni Kiko Barzaga sa Congress, para kang naglagay ng isang grade 4 na naglalaro pa ang isip. Mga kababayan ko. For me, me too, PBC 62. It's not normal. Hindi normal yung ganun. Mga kababayan ko, punta ka doon, punta ka dyan, lapit ka. Lapit ka kay Kong Sandro Marcos, si Sandro Marcos, si Sandro Marcos. Alam mo, <laughs> parang ano ah, hindi, sorry ah, sorry to say ah. May brother ako eh, na may autism. Yes. They are the same. Mahilig sa cosplay. Pero hindi ganyan bastos. May brother ako, kuya ko. May autism. Pero I'm proud of my brother. Proud ako sa kuya ko. Pero napagtapos ng pharmacist, sobrang talino. Nakapagtapos. I don't want to mention the name para security na rin, no? Hindi ganyan. Lalapit ka dun and act like, oh, ito, ganito, ganyan, ganito, oh, ganito. Oh, kamusta na yung ano? Yan, tapos sasabihin mo, ah, hindi ko sumagot, hindi ko sumagot. Para kang bata na grade 4 na natalo sa bilyar, natalo sa text, ganun. Shout out kay Chris Angel New. Maraming salamat, sir. Para kang ano, para kang bata. Alam mo, Kiko Barzaga, act like a normal. Pucha, hindi biro ang pinapatakbo mo. Ang pinapatakbo mo is yung inyong constituents na iniwan ng tatay mo. Yung tatay mo sa Dasmariñas, napakatino. Ang galing na kongresista noon. Si Pite Barzaga. Si Pide. Napakagaling na kongresista noon. Kahit Kakampink yun. Marunong yun. May alam. Pero mga kababayan ko, yung attitude mo, tapos may hawak ka na libo-libong constituents, aba putya, hindi ka na makakaulit sa susunod dyan, pupusta ako. Mga kababayan ko, hindi ka na makakaulit sa Dasma niyan. Diba? Kasi tingnan mo, hindi to act ng ano eh, hindi to act of ano eh. Parang hindi, parang ano, ginagawa mong playground ng ano, ang Congress. Oh?
Kakatapos lang ng DOJ hearing.
Imagine, tatapos ang DOJ hearing.
Tignan mo.
Tapos bigla kang lumapit doon.
Sandro
Para mang-insulto ba? O para mang ano?
Marcos.
Sama natin.
Eto, si Congressman ng Mindanao, nagulat nga, yo.
Good afternoon.
Eto.
Kiko.
Ayan, kita mo. Alam ni Kong Sandro Marcos na naka-video, but the attitude of the congressman, our congressman is the attitude of our honorable Congressman Sandro Marcos is humble. Kung ano yung nakita nyo, yan yung ginagawa niya. Yan din na nakita ko sa kanya, mga kababayan ko. Yan din na nakita ko sa kanya nung nangangampanya siya sa Ilocos.
Ay, siya!
Kumusta na yung kaso ni Tito Romualdez mo?
Tapos, banat si Barzaga, kamusta na yung kaso ng Tito Romualdez mo? No? Kapag nagsalita si Sandro doon, issue yan. Kung ano-anong sasabihin nitong si Kiko. Kung ano-anong sasabihin banat nito. Diba?
Yung ano pala, yung schedule.
Hehehehe. Oh, ayaw sumagot.
Tapos tawa ka, hi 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 hi. Ayaw sumagot kami gano'n.
Ayaw sumagot.
Kaya ako, naintindihan ko si Congressman Janette Garin dito eh. Gusto na siya sampalin eh. Gusto na sampalin si Kiko Barzaga ni Kong Janette Garin dito eh. Totoo lang, hindi ko alam kung sinampal ba o inagawan ng telepono. Di mo, oh?
Natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin.
Di ba? Anong utak ang meron to? Tatanungin ko kayo mga taga-Dasma. Di ba? Yung mga ganyan bang kongresista?
You know.
Di ba? Yung mga ganyan bang kongresista, sa tingin ninyo, pauulitin nyo pa? Hindi ah, kung ako lang ang tatanungin ninyo. Kung ako lang tatanungin ninyo. Kung ako lang tatanungin ninyo. Ano eh, kasi ang mga may autism, napakamatatalinong tao eh. Yes. Oo, mga kababayan ko. Ang mga may autism, napakatalinong tao niyan. They are the genius. Sobrang talino. Grabe. Si Niño Barzaga, may autism yan si Niño. Pero hindi kinakailangan ni Niño yung ano, yung kanyang si Niño Barzaga si Kap. Si Kap may autism yan si Kap. Pero hindi kinakahiya ni Niño. Naggagamot si Niño. Nilalabanan niya para ano, pero sa sobrang talino niya mga kababayan ko. Alam niyo ba, may anak yan si Kap Niño. Nabubuhay niya. 'Di ba? Buti pa si Kap nasa maayos. Pero itong kamag-anak ni Kap, <laughs> 'di ba? Ni Kap Niño, sablay. Mga kababayan ko. Yes, tatama kayo ng inyong narinig sa akin, sablay.
Bakit, mga kababayan ko? Imaginein mo, kausapin mo ng gano'n, you're asking po, ano, kamusta yung nangyari sa ganito ni ano, ganito ni, ano, kamusta yung nangyari sa kaso ng Tito Romualdez mo? Sa tingin niyo magsasalita si Sandro? Of course, no. That's why Congressman Janet Garin, sinita na siya, hinawi na yung telepono. Kasi bakit? Mangiintriga at mangiintriga itong si Barzaga. Ayoko sabihin to, pero gusto ko malaman ng taong bayan na sa lahat po gusto ko pong malaman, ako po kinakatok ko po ang Kongreso mula po kay Speaker D, no? Kay Speaker Bojie Dy at sa mga kongresista na nanonood sa akin ngayon, magsumite po kayo ng isang resolution o letter upang ilabas kung ano nga ba ang totoong kalagayan nito ni Congressman Kiko Barzaga ng Dasmariñas, Cavite. Kasi ho, if you are congressman, wala ka ho sa katinuan, eh hindi mo ho mapangangalagaan yang inyong constituents, mga kababayan. Kasi ho, mahirap ho yung ganyan, mga kapatid. Mahirap ho yung nagluklok kayo ng isang kongresista na meron hong allegedly o di umano ay may problema sa kanyang katawan. Pati sa pisikal na pananalita, mga kababayan. Delikado ho, mga kababayan ko, kung meron ho kayong pasmado ang bibig na kongresista sa Dasma. Kaya hindi ho pwede, mga kababayan ko, na ganyan ho ang nangyayari. Eh ako ho, mga kababayan ko, kawawa ho kayo. Ang trabaho ho ng isang kongresista, gumawa ho ng batas at ng batas para magkaroon at magkaroon, mga kababayan ko, ng mas magandang kinabukasan ng inyong syudad. Katuwang ng mayor, mga kababayan. Ngunit ako ho ay nakakagula, ako ho'y gulat na gulat sapagkat hindi ho normal at tamang asal ang kongresista na inyo ho atang inihalal. Kaya mga kababayan ko, ako ay saludo rin ho kay Congressman Sandro Marcos dahil naging nanatili ho yung kanyang napanatili niya ho, mga kababayan ko, yung patience na tinatawag natin. Yung napanatili niya ho, yung hindi ho siya na-provoke nitong pangungulit ni Congressman Kiko Barzaga.
Sa batas ho natin, alam ko ho, kapag ang isang politician ay hindi na ho capable mamuno, mga kababayan ko, ay tinatanggal ho sa posisyon. Naway sana ay ilabas ho ang inahamon ko ho o nanghingi ho kami ng sagot alang-alang sa distrikto ng Dasmariñas, mga kababayan ko, na ilabas ho ang health condition nitong kongresista na ito. Alright, mga kababayan ko, once again, mga kapatid, na napaingan natin, mga kababayan, ng isa sa mga dapat ninyong malaman, dapat ninyong maintindihan ngayon, mga kababayan ko, it's already 9:02. Marami pa po tayong magla-livestream. Nauna lang po ako, mga kababayan, at nagpapasalamat ho ako dahil nakasama ko ho kayo ngayong gabi. Tuwing alas 8 ng gabi, mga kababayan ko, maasahan ninyo at magkakasama at magkakasama tayo. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy TV. Kung saan, mga kababayan ko, kayo po ang totoong number 1, mga kababayan. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi, mga kapatid, ha. Maraming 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 salamat nga po para sa inyo lahat. Sa mga bagong tropa natin nandito ngayon, thank you po. Ayan, maraming maraming salamat kay Ma'am Charito Torion, Michelle Gamis, Lisel Levres, ayan, Chris Angel. Sir, thank you very much sa inyo, sir. Ma'am Anita Javon, Juancho, and Rosalyn Ramos, Leonardo de la Cruz. Oy, puro bagong mga subscriber natin to, ah. Ngayon ko lang nakikita. Pagaling ka, Koy. Ay, maraming salamat, Ma'am Maribel Galanderes.
Girl,
Medyo, ano, isang gamot na lang tinitake natin.
alam ko naman
Kaya nakakabawi na yung katawan natin.
na sexy ka.
Salamat, paring Ralph Montiflor.
Maganda ka at kikay ka. Pero mas gugustuhin ko na lang magsalsal na!
Ma'am PB, maraming salamat po. Ingat-ingat po kayo palagi, ha. Mga kababayan ko, Zakaria Sus. Kaya magkita-kita po tayo bukas, mga kababayan. Sana po ipanoorin nyo po yung aming mga podcast, mga kapatid. Napakaganda. Dami namin pinag-uusapang mga matitindi. Yan na, mga kababayan ko. Anyway, mga kapatid, maraming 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 salamat po sa inyo dyan. Ingat po palagi. Huwag po kayo mawawala sa ating live stream tuwing alas 8 ng gabi. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy TV. Okay. Op, mga kababayan ko, get well soon. Maraming salamat. Ingat po kayo dyan. Mapapaalam na po ako just a few minutes, mga kababayan ko. Ingat-ingat, mga kababayan ko. Lagi nagsasabing si Biyahe ni Koy ay sama-sama tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kababayan. Maraming maraming salamat po.
Tapat dapat, laging maaasahan at hindi ka iiwan. Tapat dapat, likas sa puso ang kabutihan, pagsisilbihan ang inang bayan.
May paninindigan at takot sa Diyos, karapatan mo ang una, katarungan para sa ating lahat. Doon na tayo sa tama, tapat dapat. Alagaan ang kalikasan, babantayan ang ating kalusugan, uunahin ang gawa bago ang salita. Kakampi ng katotohanan, ang mali ay kalaban. Maunlad na ang bansa natin dahil sa iyong tapat na paglilingkod. Basta't sama-sama, bangon tayo. Tapat dapat, laging maaasahan at hinding-hindi ka iiwan. Tapat dapat, likas sa puso ang kabutihan, pagsisilbihan ang inang bayan. May paninindigan at takot sa Diyos, karapatan mo ang una, katarungan para sa ating lahat. Doon na tayo sa tama, tapat dapat. Minana pa sa magulang ang katapatan. Ibibigay ang lahat-lahat sa Pilipinas nating mahal. Buong buhay magiging tapat. Tapat dapat, laging maaasahan at hinding-hindi ka iiwan. Tapat dapat, likas sa puso ang kabutihan, pagsisilbihan ang inang bayan. May paninindigan at takot sa Diyos, karapatan mo ang una, katarungan para sa
Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Yung sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti. Bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno. Sa bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Mabuhay ang bawat